Ayan, meron tayong pasalubong. Pasalubong na Click version 1. Sinakay na lang sa tribo. Hindi ko alam kung anong issue nito. Tanongin natin mamaya.
Hindi ko na lang ginamit kasi nga naghalo na yung langis sa may tubig, eh kulang sa langis eh, kaya hindi ko na ginamit, mahigit isang buwan eh.
Sige. Ha, pagtulungan nyo na.
Kaso hirap na hirap na ako i-akit dyan eh. Hindi, yung kasama ko yan ako, kaso ngayon, hindi ko may bago. Oo, pwede na, tuyo na lang.
Okay, baba natin. At sabi ni sir na ano, naghahalo daw yung langis sa coolant. Malamang yung ano, yung water pump or gasket, yung cylinder gasket. Yan yung mga issue kapag naghahalo yung coolant sa langis. Pero ang number 1 dyan, yung water pump. Yung number 1 dyan ang nagpapahalo ng ano, langis at coolant. At isang buwan daw na hindi niya ginamit. Oo nga, tama nga yun ganun. Sige, kaysa magpalit tayo ng pyesa. At least water pump lang at langis, dalawang beses o tatlong beses tayo magpapalit. Ipa-flushing kasi natin. Baka mo natin. Kaso iiwan niya ni, ano, ni sir na yan. Oh, nahirapan. Nahirapan na. Okay, dyan na lang sa gilid. Diyan, dyan. Oh. Doon, gilid. Maya maya ipapasok natin sa loob after ng ano, magawa. Yan. Saan natin yung ano, dipstick, tingnan natin. Pero sabi ni ano, may-ari nito ay diretso na rin daw na ano, palit ng black piston ring. Ayun. Yan. Ibig sabihin kapag ganyan yung langis nyo sa dipstick nyo, ibig sabihin naghahalo na yung langis at coolant. Kaya obligado kailangan natin itong ano, palitan ng water pump. Water pump lang lamang naman yung issue nito mga sir. Kaso gusto ni sir, dahil 6 years na yung kanyang click, gusto niya na magpalit ng black piston ring, valve seal at yung mga gasket. Kasi nabahala siya dahil gawa nga ng ano, naghalo yung langis saka yung coolant. Kaya dapat pagka ganyan, nakita nyo na, dapat ano, huwag nyo nang gamitin. Ang nag-start kasi ito, ano, nagli-leak sa may water pump at pinagawa ni sir sa iba, pinalitan ng mechanical seal.
Tapos ayun na, doon na siya naghahalo ng langis sa coolant. Kaya mas maganda pa rin yung ano, yung kapag nagli-leak na yung water pump ninyo, mas magandang bumili na lang kayo ng bago kaysa magpalit kayo ng mechanical seal kasi lalaki lang yung gastos nyo mga sir. Na-try ko na rin yan, nagpalit ng mechanical seal at 5 months lang yung inabot. Kaya hindi ko na siya, or hindi na ako nag-o-offer na ano, na mechanical seal yung papalitan para hindi sayang din yung labor, saka hindi madamay yung ibang mga pyesa tulad ng mga black piston ring. Kaya ipapasok natin sa loob to para i-top overhaul.